Hi, mga Waraynon. Adi kami yana, naglalakat, pauli na sa amon mga panimalay. So, okay la iton, guys, kay diri man sira sa akon naabat kun ano ko gininakan, okay la iton.
Ano daw? Hindi ko maintindihan.
Ako man la naabat akon kalugaringon.
Baliw ka, te.
Diri to nira naabat akon gininakan. Kay maaram ka, Waray man na sira, mga ungod-ungod man nira, mga taga Manila. Di man si Klang. Asya ini an kuan, an amon muse. Tas adi an amon secretary. Secretary. Ako taga kuan la, taga Manurulay, Manurulay. Oh, kagusay, oh.
Gusto ko ng lightning.
Hello? How to be you po? What is your name? Ay, oh. Nagiging paldak pa kapag ganon, pag ganon na lang. Sige. Ay, salamat. Wala na si ano, si Amihan.
Ang ganda ng pictures niya sa ano.
Oh, mga basang sisiw. Sige na guys, ngayon na guys, kay maaram ka, mali na mga sundo namon. Bye.